Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, alam kong saya-saya nyo dyan. Lalo na ako na pasok na pasok na sa finals ang Team Creamline. Siyempre sa semifinals, ikaapat sila. Pero ngayon, una pa silang nakapasok sa finals. So, depende yan kung sino ang makakalaban nila. Choco Mucho nga ba or Petro Gazz? O, asaan na yung mga bashers? AK nga, sabi ng mga fans ng Creamline, Bashers Nightmare ang Team Creamline. Pero asa na kayo? Ayan ha, hindi luto-luto yan. Klaro-klaro, panalong-panalo sila sa Chery Tiggo. O, di ba? Iba talaga si Alyssa Valdez. Talagang sabi nga nila, bumabalik na daw ang galing ni Alyssa, lalo na pag semifinal. So, abangan natin yan sa finals. Alam ko ang saya-saya ngayon ng Creamline, lalo na nung nakaraang game na binash sila na parang lutong-luto daw. Pero ngayon niya, klarong-klaro, kahit wala yung referee na yon ay panalong-panalo ang Creamline at pasok na pasok na naman sa finals. Ayan. Ang dugo ngayon ng mga bashers ng Creamline siguradong kumukulo. Basta ang Creamline, pasok na. So, yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!